Ano nga ba ang nasa likod ng mga akusasyon ng kampo ni Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa paglipat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court? Magandang araw at welcome sa isa na namang episode ng Ang Kampanero. Ngayon, tatalakayin natin ang mainit na usapin tungkol sa mga akusasyon ng kampo ni Duterte na si Pangulong Bongbong Marcos umano ang responsable sa paglipat ni dating Pangulong Duterte sa International Criminal Court. Nagsimula ang kontrobersya nang sabihin ng legal team ni Duterte, kabilang na si dating Executive Secretary Salvador Medialdea, na ang paglipat kay Duterte ay isang pure and simple kidnapping. Giit nila, dahil hindi nakasapi ang Pilipinas sa I C C, wala nang hurisdiksyon ang korte sa dating Pangulo. Sinabi rin ni Vice Presidente Sara Duterte na ito ay isang blatant affront to our sovereignty at insulto sa bawat Pilipino. Ang pinakaugat ng issue ay nasa timing at hurisdiksyon. Nagsimula ang investigasyon ng I C C sa panahon ni Duterte na nakatuon sa mga umano'y paglabag sa karapatang pantao kaugnay ng kanyang kontrobersyal na gera kontra droga. Gayunpaman, ang pagkadismaya ng kampo ni Duterte ay nag-ugat sa umano'y papel ng kasalukuyang administrasyon sa paglipat ni Duterte. Itinanggi naman ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ang mga paratang na ito. Iginiit na ang Pilipinas ay pinamumunuan ng rule of law at may malinaw na separation of powers. Binibigyang diin niya na tungkulin ng Administrasyong Marcos na ipatupad ang batas at depensahan ang konstitusyon. Ang paninindigan ni Enrile ay nagpapakita ng pagtalima ng administrasyon sa mga prinsipyo ng batas, kontra sa naratibo na may direktang kinalaman si Marcos sa isyu ng I C C ni Duterte. Habang patuloy ang usaping ito, ito'y nagbubukas ng mahahalagang tanong tungkol sa soberanya, katarungan, at pananagutan sa politikal na kalagayan ng Pilipinas. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at mag-subscribe sa Ang Kampanero. Maraming salamat sa ating mga bagong subscriber at sa lahat ng ating manonood sa inyong patuloy na suporta.